Palalakihin namin baboy na gawin namin inahinin. Pareho lang kalaki silang dalawa. Magandang araw po. Maraming nagtanong ng update dito sa bukid kung kumusta na daw yung ating buhay dito. Maging yung bahay na ginawa namin dito sa bukid. So ito na yung nabuo na yung bahay. Actually dito na rin kami tumitira. At meron na rin tayo nitong bao-bao. Ito yung may service namin. So ito naman yung pinagkargahan namin ng mga uh, materyales. Kung halimbawa may binili kaming feeds, dito namin kinakarga. No, so ayan yung bahay namin. No. Buo na. Ayan yung taas. So, ayan. So doon naman sa kabilang bahay, nandun naman yung mga alaga naming mga hayop, mga baboy, mga manok doon kila mama. No, doon kami dati nagstay nung wala pa to. No, pagka pumupunta kami dito sa probinsya ay doon kami. So tara. Naman sa may kabilang banda, so nandito naman yung mga hybrid natin F one na mga baboy. Ito yung mga palalakihin naming baboy na gawin naming inahinin. Ah, dito muna natin ulit sila inilagay. No, dati doon to sa kabila. So ngayon nilipat na naman natin sila dito. Hi Didik! Kakain lang nila. No, ang feeds ang binibigay natin ito, feeds tsaka darak. Sinaluan lang natin ng King's Vita Plus, no, para mas ano, mas uh, matibay ang mga alaga natin. Ayan, oh. Busog na busog, kakakain lang nito. Hello. Tapos yung isa nandun. Actually ito nakatali ito dati pa lang, mula biik pa lang. Kaya sanay na sanay sila sa ganito na nakatali. No, tapos pwede nating ilipat-lipat to dahil nakatali. So pwede rin ilagay dyan sa may mga damuhan na yan kasi nagbubungkal sila. No, tulad niyan, no, binubungkal na nila. So yung isa naman nandun sa kabila, sa ilalim. So kapareho lang kalaki silang dalawa kasi magkapatid ito. Uh, F one, ang nanay nito ay large white, ang tatay ay landrace. No, so ang kapatid nito ay nasa sixty size daw ito magkakapatid. So sana pagka naging inahin na ito ay magkaroon din ng maraming anak. No, so tara, sa kabilang bahay naman nandun yung ibang mga alaga pa namin. Dito naman yung ilang mama. Tapos sa likod nito nandun yung mga alaga namin. Dito naman yung mga manok namin. Saka yung mga kaya yung mga manok at mga pabo natin nandito. No, tsaka yung mga kambing naman doon sa unahan naman yan. Ayun ay dito may pinaghalo-halo na tayong pagkain ng manok. Yellow corn tsaka feeds yan. Pinaghalo-halo na natin. So yan yung ibibigay natin doon sa mga manok natin. So tara. Ayan. Meron itong dalandan. Dito na sila. Ayan. Kainin muna natin itong ating mga chicken.
Okay. Ayan na. Mas marami tayong binigay doon sa loob. Doon sa mga pabo kasi yan sila. Diyan lang nakakulong lang yan sila. Unlike dito sa mga manok na nandito. Ito open area to, no. Tapos dito rin ganun din yung kabila, open area yan sila doon, papunta doon. Ito yung limited lang yung access ng mga pabo, gansa, mga manok na nandyan na part. So, ayan. Kaya ayun, kailangan nating bigyan ng maraming pagkain. Kasi ito, nakakain dito ng mga damo, mga insects na nasa paligid. Bukod pa dyan sa binibigay natin. No, ganyan yung mga dagdag na pagkain ng mga native chicken natin. So ngayon, dati actually purong mais yung binibigay ko. Pero ngayon haluan ko ng feeds dahil na nga din doon sa ayun, limitado lang yung access nila. So ang pinaka main kasi na pagkain nila dati nung nasa open area sila is nakakain din sila ng mga insect, mga damo, eh may mataas na protina na nakukuha doon. No. Ah, ito tulad nito, pwede ito purong mais lang. Ito pwede rin niya puro mais lang. Pero sila, kailangan nila mag- ng feeds na. Dahil limitado lamang yung access nila. So, ayan. So dito yung mga manok namin. At so far naman, napaparami na natin sila ng ganito. Oh, sa ngayon, oh, ang daming mga sisiw. Ayun, mga sisiw. Tapos nandun. Ito mga sisiw, binibigyan natin to ng binlid. O yung mga maskwa na mais, maliliit. O, yun yung nakakain ito mga sisiw natin. Pero may mga feeds naman dyan. So nakikikain sila yung mga feeds naman kanila. So doon doon may mga sisiw din doon. Yan, mga native chicken itong nandito. Kaya matibay. At uh, sooner, medyo dadami na rin ito. Actually dito sa amin, palimlim pa lamang yung paraan natin sa kanila. No, kaya hindi pa rin natin sila talaga napaparami ng todo-todo. No, po pwede naman silang palakihin din ng incubator, no, via incubator yung pagpapalaki. Um, pero yan yung siguro sa next pa yan, no, i-focus natin sa ngayon kasi ang pinakatutok pa namin is yung mga kambing, mga baboy. So yun pala yung tutok namin dito sa kanila. Uh, free range lamang sila dyan. At uh, dumadami na sila ng kusa lang na wala masyadong uh, trabaho, no? Pakain lang ng umaga, ng hapon. So sila na lang yung kusang nagpaparami dito. So yun yung kagandahan nitong mga manok nating free range, mga native chicken. Uh, yung mga pabo, ganun din yan. Pero sa mga pabo lang, pag may mga sisiw yan, inilalagay natin yan sa loob ng brooding area. No, kasi naaapakan, malalaki sila. So pwedeng masayang. Unlike nitong mga manok na native chicken natin, magaling din mag-alaga at magdala itong mga inahing manok. Kaya po pwede naman ganyan lang. So tara, no, sa kabila naman tayo dun sa mga kambing naman tayo at mga baboy.
So ayan, dito may mga baboy na tayo. Ito yung ilan ko sa mga inang baboy natin, no? Naka-pre-raid sila. Palaka. Oh, may palaka. Pumasok. Tubigan. Okay, dati yung palaka, uh, pumapasok din yan sa liguan namin noon eh.
Dito naman yung mga kambing natin. Yung kambing, tsaka may baboy pa rin tayo dito. Yan yung buntis natin kambing, baboy. At saka yung mga kambing natin dito, may mga buntis din dyan. At yung iba namin kambing, may mga nanganak na rin tayong kambing. Yan dito, yung ibang kambing natin. two, four, six, eight, ten, eleven, twelve. twelve na kambing. thirteen. Ah, meron pala sa labas isa. Tapos yung iba, ayun o. Nandyan naman yung ibang kambing natin sa kabila. Papakainin muna natin to. Hello, Dick. Yan. Ito yung buntis na baboy natin. Malapit na rin ito mga anak. So, tinali ko siya dyan pero pwede siyang pumasok din doon sa loob. Malakas siyang kumain. Dito, may isang baboy pa tayo dito. Ayan. Napaka-refreshing ng kanyang lugar. Nasa paligid siya ng mga damo-damo. Ayan, bigyan muna natin siyang pakain. Hello! Ito yung twins namin na goat, oh. Si Mami na may anak na dalawang, ayan, oh, dalawang baby kambing. Puro cute. Mga laylay na rin yung tenga nila. So, ayan. Tapos malaki rin, no? Kung i-compare natin doon sa dati naming kambing, mga anak. Oh, hello! Cute na mga kambing ito. Ah, ayan. Tapos yung ibang kambing natin nandito lang. Yan. Yan yung mga mga lalaking kambing. Halo-halo to sila dito. Tsaka may mga buntis dito pero matagal pang mga anak. Dito muna namin inilagay.
Pero pag malapit na itong mga anak, yung mga malapit ng anak dito, ilalabas naman yan sa sunod. At dito naman sila sa kabilang side mga anak. Ayan, no? Hello! So ayan po yung update natin dito sa bukid. At itong mga kambing natin ay nandito lamang sila. No, kapag ka naman tuyo na yung mga damo dito, wala nang hamog-hamog, so po pwede na rin silang palabasin doon sa kanilang bahayan. So ayun, muli po, maraming maraming salamat po.